有人。
Magandang gabi po. May nakarating sa aming report na isang kasambahay ang palaging kumukuha ng pipino sa ref. Ba't ka natatawa puta? Sorry, sorry. Sa ref ng amo niya. At uh, may ebidensya na ang ginagamit o ginagawa sa pipino ay paglulotlo. Kabayan, kung napapanood mo man ito, konting respeto naman sa sarili at sa bansang Saudi Arabia, dito ka pa nagkakalat, ano? Ah, ano man ho ang ginagawa ninyo ay may kaakibat na parusa. Tatandaan po natin yan, ano po? Maging disente. Anumang oras. Dahil hindi mo alam, yung ginagawa mo pala at pagkuha mo pa ng, uh, sa sarili mo ng larawan o video, magdadala sa'yo sa kapahamakan. Mag- Kayo tumawa. Magandang araw po sa inyong lahat.